Good afternoon mga lods. Ngayon pala natapos ng papakain ng mga sa city mga lods. Ngayon pa lang ako natapos. Ngayon lods, may dalawang itlog dito. Ito po ay 5K sweater NUDC mga lods. Ating palimliman sa ibang inahin mga lods. Samahan niyo ako mga lods. Tayo na. Ngayon lods, itong mga itlog nito, dito yung nagbe-breeding kasi di pa yung lods, hindi pa yung naglilim yung inahin yung 5K sweater NUDC. Ito lods, oh. Yan po mga lods. Yan po ang mga inahin natin. Nangingitlog pero hindi pa naglimlim, kaya sayang po yung mga itlog natin mga lods. Doon muna natin sa ibang inahin nga naglimlim yung mga lods. Ngayon lods, papasok tayo sa ibang business lods. Dito rin mga lods, tapos ko na pinakain yung mga inahin mga lods. Dito yung NUDC. Tingnan natin mga lods. Apat po dito yung nilagay ko ng NUDC mga lods. May itlog din siya. Dito po yung apat na itlog na nilagay ko, yung 5K sweater NUDC. Ngayon mga lods ay puno na siya. Yung dalawa to, doon sa kabila mga lods. Dito mga lods siya. Dito ko ilagay mga lods. Ito po. Lods, oh. Diyan kayo ilagay itong dalawa. Maganda po gabi po mga lods, para hindi mahalata yung sa inahin. Sa aking experience mga lods, ngayon lods, mas maganda po gabi talaga mga lods. Kasi delikado pag ano mga lods, kapag ngayon kasi may ibang inahin mga lods, tutukain. At saka baka matukain yung itlog kasi matapang to yung mga lods eh. Kaya ingatan natin. Ganito lang yun mga lods, oh. Tapang kasi ito lods, oh. At ilang kabiran yung ano, yung itlog para hindi mabasag yun. Kahit masakit. Yan lods, oh.
Ayun lang Lods. Yun lang ang gawin natin mga Lods. Sa di pa naka-follow mga Lods, don't forget follow. Mga Lods, hanggang dito lang mga Lods. Bye bye.